Tapos na naligo. Si Summer at Winter. Ito ngayon, kumakain po ito kasi hindi nag-almusal ito eh. Sa almusal tinatamad ito. Ayan, at ay balon-balonan yan. Yan. Ganyan ang ginagawa ko pag naligo siya, tsaka ako pakakainin. Ito naman yung isa. Si Winter ito, nag-almusal na ito. Ala pa siyang tanghalian. Yan. Gagawin ko, maglalahan ako ng dog food nila, Pedigree. Yan. Ito. Pedigree. Yan. Oh. Ito. <clears throat> Latagan ko siya kung gusto niya. Yan. Pero alam ko ng style na gagawin ko. Kukuha ko doon, bibigyan ko siya ng atay-atay. Ayan. Nilagyan ko ng atay. Nilagyan ko sa basahan. Malinis naman po yan eh. Ah. Binawasan ko ito para para sabay silang kakain ngayon. Ngayon, yung nilatag kong Pedigree, nasa kanila ngayon yan mamaya kung gusto nilang kumain ito. Pang-adult ito, one plus plus, ay one sign plus years. Gawa sa baka at vegetable. Marami pong ano ito, pakinabang. Ayan o. Ito. Ah, antioxidant. thirty-eight essential nutrient. Omega six and zinc. Ayan. Yan. Naliligo na. <laughs> Naka-after ng maligo sila. So, kumain sila. Kasi tapos silang maligo. Kaya thank you for watching. Ako inyong kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista. sixty-four, senior, senior, anim na taon. Person with disability, anim na taon at the same time. Pero alaga kong gusto ito. Yan. Ayan. Ito, naubos na oh. Yan. Tama na yan. Para mamaya nga po nahuli ang kain nila para sa gabi. Mm. Ayan. Ayan.
Para mamaya, matulog sila. <laughs> Thank you for watching. Salamat po. Ano, sana tangkilikin nyo po. Ano? Kung may aso kayo, mahalin nyo. Hindi ko pinakakain ng tira-tira yan. Bago luto lagi yan at balon-balunan. Binibili ko po sa palengke. Ito, nakarep pa oh. Kasi para hindi mabulok. Ito. Oh. <laughs> Para hindi mabulok. Okay, sige po. Thank you for watching. God bless us all po. Bye.